Muluhan dito sa Bacolod na mas matanda pa kay Tito Dex nyo. Plus, meron pa ditong inasal na pandisyosa at marami pang iba. Ngayong araw ay masama ang panahon dito sa Bacolod at ang food cravings ko ay mainit at masarap na sabaw. Ilang araw na rin na masama ang panahon at malakas ang ulan dito sa Bacolod at Negros Occidental. Kaya keep safe, guys. At alam nyo ba na dito sa Villamonte ay merong kainan na nagsiserve ng masarap na molo since nineteen eighty-three pa? Welcome to Muluhan sa Villamonte. Maliit lang ang kainan na to at nasa garahe lang ng kanilang bahay. Matatagpuan sa Javelona Street at nasa tabi lang ng Choice Sportswear. At ang kanilang specialty dito, of course, ang masarap na molo for only twenty-five pesos. Meron din sila ditong arroz caldo, grilled pandisyosa, at iba't ibang klaseng mga inasal. Kaya umorder na rin kami para matikman natin. At ang isang serve ng arroz caldo ay thirty pesos lang, may kasama ng itlog. Napakasimple lang ng kainan na to, kaya bawal dito ang mga maaarte. Pinatikim ko si Baby Chad ng kanilang arroz caldo at nagustuhan niya naman ito. At ang isang serve ng molo dito ay twenty-five pesos lang. Napaka-basic lang nito, guys. Meron lang itong isang malaking molo ball and shredded chicken. At ang perfect partner dito ay ang grilled pandisyosa for only five pesos. Lagyan natin ng pepper ang ating molo. Mukhang naparami yata. Pero ayos lang yan, laban Japan. Malasa yung molo ball and very meaty. At ang kanilang isaw ay ten pesos. Ayos, napakasarap. Meron din sila ditong Betamax or dugo, pork barbecue at marami pang iba. Te, ready na kamo magtilaw sa Muluhan sa Villamonte? And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.